Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, mukhang nakakatakot tong katapat. Kung sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito, araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre, usapang Miss Universe tayo ngayon. So lahat tayo excited kung sino nga ba ang mga lalaban sa mga national pageant ngayong taon na to para sa Miss Universe, di ba? Dito sa Pilipinas, nako, ang dami nating naririnig ng mga makikipagbardagulan mula sa mga veteranang kandidata. At sa Thailand naman, Diyos ko, pinupush talaga nila dito si Veena. At saka sa Colombia naman, si Maria Lopez, Alejandra Lopez from Miss Grand, di ba? Na nag-second runner-up. At mukhang magbabalik talaga siya sa mundo ng pageantry. So, ito, mga confirmed na kandidata dito sa Pilipinas, syempre, si Maureen Montagne, si Veena, naku, mukhang confirm, at si Maria Alejandra, mukha talagang confirm. Pag nagkataon, nako, magandang bardagulan to. But sino nga ba nakakatakot na kandidata sa kanila kung sakasakali silang tatlo ang magtapat sa Miss Universe Pilipinas? Kaya bang makipagbardagulan talaga hanggang sa dulo ng laban? Aha. So ito nga, sinasabi nga ng lahat, nako, ang pambato natin hanggang top 10 na lang ang nararating sa Miss Universe at hindi tayo umaabot sa dulo ng kompetisyon. Nung nakaraan taon, nag-top 30 lang tayo. So, ang layo sa top 10, di ba? Si Michelle Dee, talaga ito talaga yung kandidata na alam mo yon na kaya niya sanang umabot ng top 5. Pero hindi ko alam kung ano nangyari. Sabi ganun, may mekos-mekos nga daw na naganap sa Miss Universe. And then, last year, marami nagsasabi na ko, hindi kaya talaga ni Chelsea Manalo mag-top 12. Aha. Top 5 pa kaya? But ako para sa akin, sa ipinakitang galing ni Chelsea Manalo ha, sa Miss Universe, ay nako, talagang mekus-mekus ang Miss Universe. <laughs> Charot. Hindi. Siguro hanggang doon lang talaga yung ating rank na mararating. Pero umaasa ako this year na, alam mo yon na Kaya nating umabot ng top 5. Ang tanong, ibibigay nga ba sa atin yung top 5 spot? <laughs> Di ba? So ngayon, sabing ganon, ito daw si Veena ay mukhang confirm nga daw na magjo-join dito sa Miss Universe Thailand. To be honest, ako, ang opinion ko dyan kay Veena, malakas ang loob ni Veena at malakas ang Veena, lalo na yung mga galawan niya ngayon sa social media, medyo talagang mapaglaro. Andiyan dyan na, alam mo yon, pinalo siya ng Miss Universe Honor, isang malaking ano yon, points para sa kanya na mukhang sige na, push mo yan. Sign kasi yon. Kumbaga parang i-follow ka ba naman ng Miss Universe Honor, <laughs> di ba? Di ang ganda mo. So, isa yan sa mga nagpupush kay Veena na parang, oh sige, laban. Saka hindi natin alam kung ano yung napag-usapan nila behind. <laughs> Charot. So, yan. At ayun nga, mukhang ang Veena ay magsusubok uli sa pang-apat na pagkakataon. And I think ha, kung susubukan niya talaga this year, mananalo to. Oo, mananalo siya ng Miss Universe Thailand. Kasi no choice na eh. <laughs> Di ba? Paulit-ulit. <laughs> Di ba? So parang feeling ko ibibigay na sa kanya. At ayun, malakas na kandidata kung sakaling ilalaban nila si Veena sa Miss Universe. Pero syempre may kahinaan din naman si Veena, lalo na ang kanyang comm skills. Kaya tignan natin. Feeling ko aabot ng top 5, pero hindi ko lang alam kung si Veena ang magmi-Miss Universe para sa 2025 kung sakaling siya ang ilalaban. But itatapat ko dyan ang pambato natin kung sakasakaling si Maureen Montagne. Nung nakaraang araw, my gosh, nag-guest sa bilang judges itong si Maureen Montagne dito nga sa ano, Miss Kusamis ba yan? Grabe, ang ganda-ganda ni Maureen Montagne. Sobrang panalo yung beauty. At talaga namang masasabi ko, oh my gosh, the universe call her, di ba? Depende na lang kay Maureen Montagne kung ano nga ba ang ilalatag niya sa Miss Universe. Magiging matindi din talaga yung bardagulan dyan kung sakasakali. Sana talaga prepared siya. Maraming beses nang sumali sa iba't ibang klase ng pageant itong si Maureen Montagne. Nagwagi siya talaga ng title holder sa iba't ibang nilabanan niyang pageant at naging representative siya ng lugar kung saan, di ba, sa Miss USA. Naging Miss USA candidate siya. Pagkatapos lumaban siya sa Miss World Philippines kung saan naging Miss Eco International siya at first runner-up siya doon. And then, lumaban siya ng Binibining Pilipinas at nakuha naman niya ang Miss Globe. Pero sabing ganon, ito daw si Maureen Montagne kasi hindi pa daw to nakakakuha talaga ng main title. Oo, yung katulad ng halimbawa sa Binibining Pilipinas, Miss International. Eh paano naman kasi during her time, hindi naman siya fit for Miss International. Globe lang talaga ang available sa kanya, di ba? So, Huwag nyo namang anuhin si Maureen Montagne na parang sinasabi ninyo mahinang kandidata. Ako naniniwala ako dito sa Miss Universe PHILIPPINES, kaya niya to eh. Sobrang parang feeling ko eto na yon. At kung ilalaban natin siya sa Miss Universe, kung sakasakali, parang feeling ko malakas, malakas kasi may ganda at iba yung ino-offer. So, kailangan lang talaga paghandaan niya ng bonggang-bongga. So, bibingo talaga siya. Parang feeling ko siya ang magbabalik ng top sa spot natin, top 5 sa Miss Universe. So, hindi ko alam pero nararamdaman ko. Pero kasi sa performance, mukhang manlalamon to si Veena. Oo, sa performance, medyo nakakatakot. But tignan natin kung ano ang kayang igawin ni Maureen Montagne kung sakasakaling siya ang ilalaban nating Miss Universe. Di ba? So exciting. Pero mas exciting to kung ang Colombia, ang ipapanalo nila ay si Maria Alejandra na alam natin na performer din, <laughs> di ba? Sa entablado at iba din ang ino-offer nito. Medyo malakas din to. So magandang bardagulan to para sa Thailand, Philippines, and Colombia kung sakasakali na itatapat talaga nila ang mga kandidatang nabanggit natin. Pero syempre, pwede pang magbago, di ba? Hindi pa naman natin sigurado kasi hindi pa naman sila nananalo ng national pageant. Lalaban pa lang sila. And wish all the best, di ba? So nakakatakot, nakatapat, I think Thailand. Kung si Veena ang ilalaban nila. Pero naniniwala ako na kaya ni Philippines yan. <laughs> Di ba? Kung si Maureen Montagne yung ilalaban natin. Yung nakita ko sa Kusamis ba? Basta nag-judge siya nung nakaraang araw sa Miss Kusamis. Hindi ko alam eh. Pero ang ganda talaga niya doon. Doon talaga naramdaman ko na parang, my gosh, pwede mo talagang dalhin to sa Miss Universe. Lalo na kung ganito yung beauty na i-offer niya. So, kailangan lang talaga ni Maureen Montagne na mag-transform pa ng more. Sabi nga ganon, gawin mo na mas maganda pa, <laughs> di ba? Kung kaya mo. But I think malakas yung laban ni Maureen Montagne dito sa Miss Universe Philippines ngayong taon na to. Ito, isa siya sa mga masasabi kong matinik na kalaban ng mga kandidata sa Miss Universe Philippines. Kung confirm nga talagang nasasali siya, di ba? Kasi baka mamaya naririnig-rinig lang natin at nagpapaingay lang sila. Pero parang feeling ko magko-confirm nga itong si Maureen Montagne. Isa siya sa mga mabigat na kandidata ngayon dito sa Miss Universe Philippines. Are you excited? Kasi ako, yes, sobrang excited ako kung babalik talaga siya at lalaban. So, pantapat natin sa mga malalakas na naririnig natin, kaya ni Philippines na makipagsabayan ng bonggang-bongga. Depende na lang yan Sa laro talaga nila, kung ano yung game na ihahanda nila. Siyempre, kung wala naman silang ihanda, hindi rin sila mananalo, di ba? So, yun. So, malay mo, dito sa Thailand, magkaroon pa ng isa pang mas malakas, more than kay Veena. Eh, liligwak na naman siya. <laughs> Charot. Pero parang feeling ko ito na yon, si Veena na to. Panahon na talaga ni Veena to. I think ha, kung sasali siya sa Miss Universe Thailand. And then doon naman sa Colombia, si Maria Alejandra, parang feeling ko mananalo yan, di ba? Ay nako, yung mga naririnig natin na sasali, no, talagang nagsisasalihan sila. At may naririnig pa ako na isa din sa mga kandidata sa Miss Universe Philippines na talagang magbabalik. So, gugulatin tayo lahat. So, abangan natin yan. So, yon kayo guys. Ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, i-comment below mo yan kung sino sa tingin mo ang nakakatakot na katapat natin dito sa mga nabanggit natin. And then, of course, sa comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. Paalam! Thank you guys!